La, bakit traffic kaya? Traffic, traffic, traffic. Ayan, overtake pa, overtake. Hala, kaya pala traffic. Bumagsak yung puno. Puno. Kaya traffic dito sa lagpas ng tulay ng Bilibiran. Yan. Yung mga papasok, agahan nyo na po. Agahan nyo na. Yan. Traffic po, ang haba na oh. Ah, ayan oh, nag-over counterflow na sila. Yan. Nako, laking puno, bumagsak. Oh, ito pa, tumama sa puno. Tinamaan ng puno yan. Yan, oh. Ate, ano tumama dyan? Puno? Puno po? Nako. Laking truck, tumama. Ah, yung wire. Putol ang puno. Nag punta na agad dito yung barangay ng Tagpos. Mabilis. Alerto ang barangay Tagpos. Ikot ta, ikutan natin ha, ikutan. Ikutan natin. <laughs> Yan, traffic po boss. Yan, mga kaabangers, traffic. Yan. Sobrang traffic mga kaabangers. Kaya yung mga papasok, pumasok ng maaga. Yan, ay. Yan, yung senaryo. Nadali niya yung wire. Yan. Ayan. Pinuputol na ng isa sa staff tsaka enforcer ang puno.
Hindi kaya, hindi abot, hindi abot, mababa. Mababa yung wire. <laughs> Tatama sa puno. Ayan. Grabe traffic dito mga kabangers. Ang oras. Hindi pasok. Kasi tatamaan niya yung puno pa rin pag pumasok. Tapos merong wire. Ayan yung wire. Oh. Mababa siya wire. Kaya magta-traffic talaga. Okay, dahan-dahan lang daw. Let's let's the do. Let's the da da do. Up. Tignan natin ang magaling na driver. Tatama sa wire. Up, galing. Tignan natin. Tama yung wire doon. Ayan yung wire. Diretso, pinapadiretso ni Kuya. Ayan. Up, sabit na siya. Ay, ulitin to. Ayan, ayan yung wire. Ayan, oh, ayan yung wire. Okay, tama mga kabangers. Ayan. Up, pumalo na. Pumitik na. Gaano ba kahaba yung traffic? Ayan mga kabangers. Ayan, nagka-counterflow na sila. Walang kadidisiplina. Ayan. Kaya lalo silang magta-traffic dyan. Ayan yung ta ayan yung wire, cable wire. Hmm. Sabit ng wire. <clears throat> Laking puno ang nagbuwal mga kabangers. Ayan. Buwal na buwal. Sumabit yung ano doon. Ayan.
Ikutan natin dito. Yan, traffic mga kaabangers, oh. Sa mga nanonood nitong video na to, ayan, tumama yung truck dito. Ayan. Teka lang kuya. Ah, teka lang. Ayan mga kaabangers, nadamay pa. Kuya, kayo yung driver kuya? Nadamay pa ani. <laughs> Ayan, putol ang puno mga kaabangers. Sa mga papasok, agahan nyo na. Sa mga papasok, agahan nyo na. Ito, nadali to. Kawawa naman si Manong driver, oh. Nadamay, oh. Wasak na wasak ang windshield. Okay mga kaabangers, tapos na tayo mag epal-epal dito. Alis na tayo. Uh, inform ko lang kayo mga kaabangers, ito yung tulay ng Bilibiran. Tulay ng Bilibiran na kilalang kilala na may nagbebentang mura ng murang appliances. Tulay ng Bilibila, Bilibiran. At ito palatandaan, oh, tulay ng Bilibiran. Yan ay responde, oh. Yan ay responde, oh. Yan mga kaabangers. Yan. Sobrang traffic mga kaabangers. Uh, ulitin ko mga kaabangers, meron nagbebenta ng murang appliances dito. Ayan, murang-murang appliances, tulay ng Bilibiran. Pagpasok nyo dito, may maliit na iskinita, kasya motor, hindi kasya tricycle, hindi kasya yung four wheels. So maglalakad ka na lang papunta doon. Doon mo ipaparking yung sasakyan mo pag bibili ka sa murang appliances. Doon ang parking, lakad ka rito, pabalik. Yan. Murang appliances po, ayan. Meron tayong mga iba-ibang brand. Ayan, si Marian Rivera. Napakaganda talaga ni Marian Rivera. Diyos ko po. Apakaswerte mo, Dudong. Ay, Dingdong Dantes. Napakaganda mo. Mm, ka. Mm, ganda-ganda mo talaga, Marian. Okay. Top Mama, quality. Home and kitchen appliances. Ang reliable home body, Marian Rivera. Mga appliances, rice cooker, washing machine, double burner, single burner, rice cooker. At meron tayo dito na Big sale is here with RemonTrading. SeeTheDifference. At brought you by Vision Air Conditioner, Quality Appliances. Yan. Dito po ang papasok papuntang murang appliances. Dito. May mga marami tayong mura dito. Mga T V, Smart T V, malalaking T V. Yan. Salamat mga kabangers sa panonood nito. Nag-epal muna tayo sa umpisa pero ang priority ko talaga ay business. Priority ng RemonTrading, tumulong. Tumulong sa pamamagitan ng pagbebenta ng murang appliances. Okay, ayan. Uh, mga kabangers, pasukin natin to. Okay. Bago ang lahat, mode of payment, cash, GCash, bank to bank. Yan ang RemonTrading. Maliit na bodega pero sobrang mura po dito. Yan. May mga live unit tayo, thirty-two inches Smart T V, forty inches Smart T V, Android na po yan, basic thirty-two inches. Sa lahat ng makakapanood dito sa RemonTrading, itong thirty-two inches basic T V, pakinggan nyo mabuti, bibigay natin sa inyo ng four thousand nine hundred ninety-nine pesos. four nine nine nine. Ayan, thirty-two inches ano eh. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood. Ayan. Yung presyo nitong thirty-two inches ngayong araw lang ha. Ayan, ngayong araw, September eleven. Ay, ten pala ngayon, sorry. September ten lang ha, valid lang. five thousand, September ten. Yan. Meron tayong platinum, mga kantahan, Junior two, rice cooker, double burner, at marami pang iba. O, ito, polytomatic. Ganda nitong polytomatic na to, L G. Wow, tempered glass. Tapos, pag binuksan mo, nabagsak off, slowly but surely. Yan. Marami pa rito. Ito, nag-iisa lang. Nakuha natin sa bodega ng Condura. ten kilogram. Lahat ng makakapanood nito, isa lang po ito. Bagsak na natin to ng... Kano pwede bagsak nito? Ay bigay natin ng eight thousand five hundred ten kilogram. Okay, meron tayo dito. Iba pa naman. Mga two-door Condura. May mga inverter din. Yan. Meron din tayong C C T V, quality Quality. Pre-installation na po yan. Free hard drive, one terabyte. Yan. Uy, ito, ang liit nito. Ang cute. five cubic feet. Condura inverter. Oh, one hundred percent brand new. Bawal sa maarte, ha? Bawal sa maarte. Kung maarte, skip mo na itong video na to. Di ka pwede dito. Sa mga practical na tao, pwede dito. Okay, maraming maraming salamat po sa mga chismosa, chismoso. Kagaya ko. Okay, maraming salamat po. Good day, mga kabangers.